Ming. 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 Ming Ming. Oh, di siya Ming. Ming Ming. Ming. Oh, wala to. Ginoon. Ming Ming. No. No to. Ginoon. Ipukaw. Di siya Ming. Ming. Dengan si nih, bani saja. Si oi. Ming. meong, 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 <laughs> I semuka ani ni oi. meong, ketugun ke ka ajuku. meong, <laughs> Atau guna kami? Ah, tahun oi. Tao <laughs> ng among leng leng eh. Sleep na, sleep na. Na eh. Kabuutan aning iringa ay. Eh? Mm, na guys, butan ka ni among iring guys ay. Mm. Dili <laughs> ka mo balhin? Tara ka diha matug. Hmm? Nani sa sbulingon guys na to guys. Tag e, humutan siguro na si ja. Ming. Balhin na dito sa gawas ka. Balhin na ka. Uy. Tulog hinuun. Lu. Balhin dito ka. Nakaw na balhin ka. Nako. <laughs> Uy. Kuan hinuon. Balhin dito ko. May um, earring, guys. Oh. Butan kayo ni, guys. Mm. Um, butan kayo ni, guys. Ay. <laughs> Dili balhin. Ay. Ano, um, guys. Oh. Antok na kayo siya, guys. Oh. Kay gisam gisamok-samok jud na ako, guys. Ano, mm. Um, guys. Sleep na.